What's up mga idol at welcome back dito sa ating channel. So nandito na naman tayo mga idol para magbigay ng tips sa mga nag-aalimokon at sa mga nag-aalaga ng alimokon at sa mga mahilig uh, mag-alaga ng alimokon mga idol. Yan. So ngayon mga idol, ang pag-uusapan natin mga idol, yung sa inakay mga idol na alimokon. So kung, pa, kung paano natin mga idol uh, papahunihin at gawing pangati mga idol ang inakay, kasi mahirap mga idol talaga uh, gawing pangati ang inakay mga idol, lalo na yung galing sa breeding mga idol. Yun. So mahirap mga idol uh, uh, maging pangati yan mga idol, yung galing sa breeding mga idol. So experience ko yan mga idol. So na, lagi kaming nakaka, nakakakuha mga idol sa bukid na uh, ng pugad ng alimokon at talagang kinukuha namin mga idol pag talagang ano na, yung pwede na siyang i-breed mga idol. So pwede na siyang uh, pakainin mga idol, no. So napakahirap mga idol mag-alaga mga idol ng alimokon na gagawin mong pangati na inakay mga idol yun. So yun ang pag-uusapan natin mga idol kung paano natin ito uh, magiging pangati talaga mga idol, no. Kasi mga idol, mahirap mga idol pag uh, alimokon na inakay yung uh, gagawin natin pangati mga idol. So yan. So ngayon mga idol, uh, so number one yun mga idol, habang lumalaki mga idol yung alimokon mga idol, tabihan mo ng alimokon mga idol, no? Ya, yung matandang alimokon. So wag mong pabayaan mga idol na hindi na hindi, hindi siya nakakakita ng kapwa niya alimokon kasi talagang masanay sa tao. Kung masanay sa, sa tao yan mga idol yan, wala nang pag-asa yan mga idol, kasi sa tao yan lalapit, hindi sa kapwa niya alimokon. So yun. So para mga idol, pag gano siya, pag lumaki siya ng lumaki, na pwede mo na siyang iyan. Yun, marunong siya mga idol na ano, dumiskarte kasi may katabing alimokon na matanda. Yan. So number two mga idol, ah, wag mong ano, hayaan na ano, nandyan lang sa bahay mga idol, naka-steady. So lagi kong sinas sinasabi ito mga idol na uh, idala mo sa bukid, idala, idala-dala mo sa bukid mga idol, kahit mga idol sa mga damuhan lang, pwede na yun mga idol. So number two dyan mga idol, ah, ano, ah, pag lumaki na siya mga idol, i-train mo mga idol na may kasamang ano, veteranong pangati. Yan, para mga idol gumaya. Kasi mga idol, ang breeding na alimoko na inakay yung na-breed natin mga idol, takot yan mga idol sa ano, sa bukid. So kailangan mga idol, ah, may kasama mga idol na ano, na ibang alimoko na magaling humuni para siya gumaya mga idol. At halimbawa mga idol, yung simula nung ah, na-breed mo yung inakay na yun, na inalagaan mo, yung kilala niyang alimoko na lagi mong itinit, itinatabi doon sa ano, sa inakay mo, yun ang dalhin mo para hindi matakot yung inakay mo mga idol. At lagi siya at, at lagi silang magkatabi mga idol, pero may distansya din mga idol, no. So yun ang pag pagtitrain mga idol sa ano, sa sa inakay na gagawin natin pangati. So samahan mo mga idol ng uh, kilala niya ng alimokon mula sa paglaki mga idol, no. Diba sabi ko sa number one na habang lumalaki siya, uh, samahan mo ng ano, ng matandang alimokon. So yan mo lang siya mga idol, parang tabihan mo lang siya. So yung hindi magkaabutan mga idol, no, para habang lumalaki siya, uh, kilala niya ang alimokon. So number four dyan mga idol, itong pinakalas ng mga idol, no. Uh, lagi mo mga idol na i-testing mga idol na lapitan ng alimokon mga idol, no. So i-try try mo mga idol na lapit ng alimokon na uh, pagmasdan mo mga idol kung uh, nagiging matapang yung alimokon mo uh, breeding na inakay mga idol. So yan, pag halimbawa mga idol na takot pa mga idol, hindi pa yan mga idol, no, wala pa yan, hindi pa magiging pangati mga idol. Yun ang ginagawa ko, try try mo mga idol na lapitan ng mga alimokon. Huwag yung ano mga idol, huwag yung kakilala niya mga idol na alimokon. Basta yung mga alimokon mga idol na halimbawa bago mong huli, try mo mga idol na lapitan. Kapag matapang na yan mga idol, ayos na yan mga idol, pwede na, pwede na yan mga idol na ikati mga idol. Yan. So lagi da, lagi dapat mga idol yung alimokon mong inakay mga idol, eh, nasa kulungan mga idol, no? Kasi para pag, pag nilapitan mo ng ibang alimokon, ah, hindi matakot. Kasi pag nasa kahoy na dapo, ah, matatakot yung mga idol, no. So, so lagi dapat mga idol na nasa kulungan yung inakay mo. Yan. So yun lamang mga idol, no. So maikli lang ito mga idol para hindi naman maboring yung mga ano natin, mga viewers natin dyan. So yan. So maraming salamat sa panonood mga idol. So sana mga idol may, may natutunan naman kayo mga idol sa tips ko mga idol, no. So yan. Uh, ano lang tayo, mga tips muna tayo mga idol, no. Kasi malapit na akong uh, umuwi ng probinsya. Yan. Makapag hunt na tayo mga idol, no, at makapag-vlog. So catch and release mga idol, no. Yan. So maraming salamat sa panonood at ingat kayo lagi at God bless sa lahat. Bye bye.